Alright, mga kakilay, nandito na naman tayo sa isang subdivision sa Pagadian City, no? Dito sa Sunrise Village Subdivision dito sa Pagadian City, mga kakilay. Nagmarket po tayo ng internet sa Globe Fiber, mga kakilay, kaya dito tayo nag-area. Dito ang area natin ngayon sa may Sunrise Village Subdivision dito sa Barangay Tiguma, Pagadian City, mga kakilay. So, but, ayo. Morning, sir. Sir, Wi-Fi, sir. Globe Fiber. Internet. Naa ba internet? Naa ba internet ya? Unsa gamit niyo internet?
Kuan, PLDT.
Ah, PLDT. Sige, sir. Thank you. So, alright yan, mga kakilay. May nakausap na tayong tao. Kaso mayroon na silang internet. Naghahanap tayo dito ng sinong magpa-install ng internet. Nandito tayo sa Sunrise Village Subdivision. Naghahanap tayo ng magpa-install ng internet connection. Ayo! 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 Dito tayo ngayon sa Lenienza, Pagadian City. Kung nakikita ninyo yung nasa likuran ko, mga kakilay, ay yun yung city jail dito sa Pagadian City. Pagadian City Jail dito sa Lenienza. So marami sila diyan nakakulong, mga kakilay, oh. Eh, dito sa city. So yan, nagtawag sila sa atin. Eh, bihira lang sila makakita ng tao dito. Yan ang likuran ng city jail, mga kakilay, dito sa Lenienza, Pagadian City. Alright, what's up, what's up? So dito tayo ngayon sa Lenienza, Pagadian City, mga kakilay, no? Alright, what's up, what's up? <clears throat> Hanggang saan-saan lang tayo makaabot, mga kakilay, kasi ang trabaho natin ay ano, nasa field marketing tayo ng Globe. Yon. So sino yung magpakabit ng internet connection, sino yung wala pang internet connection sa bahay nila ay o-offeran po namin ng Globe Fiber internet connection, mga kakilay. So kaya kahit saan-saan kami nakapunta, mga kakilay. So abang-abang na naman sa next video natin sa ating YouTube channel, your Mr. Kilay, ang Mr. Kilay ng buhay niyo, na nagsasabing ang kilay ay ingatan dahil kilay is life.